Yeah, what's up mga kamuning? Good morning. Ayan, aga ko nagising mga kamuning, alas kwatro ng umaga. Ngayon, ang oras na po natin ay five forty-eight na po ng umaga mga kamuning. At ngayon, andito na naman tayo sa baba ng bahay ni Kuya Japer mga kamuning. Ngayon, wala pa masya, wala pang tao dito mga kamuning sa mga ni Leia. Wala pa pong tambay. At ako pa lang po yung nagpunta dito, diba? Ang aga ko magmarites mga kamuning. Ngayon, gising na si ano, gising na si Kuya Imar, si Kuya Kahaw, ang tatay. Yan, nag-aalmusal sila mga kamuning. At ang Ate Dulce, kasi may pasok pa kayo ng mga bata. Mga bata ngayon ay Webes. Yo, shout out!
Eh.
Galang. Good morning. Ang aga niyo ba nagsigising, tatay?
Ay, mapunta kayo. Punta kayo.
Misal.
Alas ko, ah, ah, hapon pa kami alis. Ano ko ba? Alas na kami, alas dos. Ay, nag-adjust kami ng oras.
Oh.
Mamaya hapon na kami alis.
Papunta.
Manila para umaga na rin yung alis namin. Para makapag...
Hindi, hindi, hindi kaya sumama sa lawit. Baka doon kaya.
Naglaot ba mo ko, Jeff?
Makatulog din kaya muna.
Lumaot ba mo ko, Jeff?
No. Oh.
Lumaot?
Bukas eh. Ayos na bukas eh.
Oo nga, adjust na nga.
Ito ng bukas ang mama eh.
Margaret. Ah, Margaret.
Hmm,
Ah, laki ng mata! <laughs> Saan ba na, saan ba nagmana mata?
uh, hindi kasama yan.
Saan?
Buka, mamaya.
Ako, hindi ko daw kasama. Saan nagmana yung mata?
Sa Wetchan, ah.
Kanina?
Hindi kasama sa Arsa.
Eh, tama din ko, tama din sa kuya.
Nga, Arsan to Arsan.
Ano lang kasama eh. Oh, tama. Di ba kasama ka na? Oh.
Saan nagmana mata mo? Saan nagmana yung mata?
Uh, eh, eh, tala mo ikaw kasama. Sabi mo sa kuya mo.
Sa mama?
Sabi mo sa kuya mo.
Eh, ano?
Ah, ay, ay.
Teka Kathleen, teka lang pinagliya.
Sabi mo sa kuya mo kung ikaw kasama. Ah. Kuya, ikaw ba kasama, kasama ba yan? Kasama hindi? Ay.
<laughs> Aba, hindi daw.
Ah, mm.
Hindi ka daw kasama.
Eh, dapat, kasama mamaya.
Sama eh, mag-outing naman kami.
Ah.
Oo, naman kami.
Ah, ka, kami, punta kami, punta kami ng hotel, Wetchan.
Ikaw?
Sa Jandel na, Jandel kami.
Ah, mm, mm.
Oh. Swimming pool.
Ah.
Gustong gusto ni Marky.
Ah.
Daddy, di ba pupunta tayo outing?
Mamaya pupunta ako ng ano ng palengke mga kamani.
Ah.
May kukunin ako sa palengke.
Le, punta nga tayo outing.
Alright! Aga ko nagising.
Ba.
Si Imad.
Ano kayo?
Ano, hinati ni Imad.
Ano kuya? Ako, kung ako bibigyan ng ganyan, hindi ko natatanggapin.
Asa ka punta? Bakit?
Nawawala din lang.
<laughs> Ako?
Lang, napupunta sa ibang lugar.
Adi kayo bigay mo siya nabigay.
Hindi na ako sumali doon.
Bakit?
Kaya dalawa, hindi mo nag-aalaro.
Hindi, meron ka.
Punta ka doon sa ano?
Kinuha.
Punta ka doon sa kwarto ko.
Meron ako, di ko na kinuha.
Hindi ko kinuha.
May wallet ako doon.
Eh, pag ano naman, libre naman ako ba?
Kumuha ka ng singkwenta. Lagay mo doon ulit doon ha.
Kahit na.
Kahit ba, eh, pa, eh,
Sa may unan. Sa may dulo ng aking kama.
eh ano ata naman yun eh, sponsor yata naman eh.
Dali mo dito yung pera ha. Jem!
Yung may-ari ng ano.
Okay, mga kamuning, sisimulan na po nila magtaytay. Ayan, gising na si Kuya Obet. At, ah, akala ko pa rin natapos kahapon.
Yung isa, natapos namin kahapon yun.
Ilang taytay na lang po ang ano. Ayan na lang.
Meron, ewan ko lang kung katatay-tay pa yung dalawa daw.
Oh.
Meron pang dalawa.
Adi matatapos din pala yung maghapon ano. Maga kayo nagsimula eh. Maga sila nagsimula. Na oras na, alas sais na mga kamuning. Ayan, sige, ayan na. Silang dalawa, ano, tulong silang dalawa ni Kuya Imar tsaka ni Kuya Ubet. Shout out kay Tatay Ikar, good morning. Ari ang tatay, mga kamuning.
Isda din eh. Ayun, isda pa dito.
Mga kamuning. Ayan, kumukuha lang ang tatay ng gasolina. Ang gagawin mo dyan? Gasolina. Saan mo nalagay ang gasolina?
Nagtitinda.
Saan mo nalagay? Ano gagamitin yung bangka?
May pagpala.
Mm. Ayan.
Dito tayo kita. Uy.
Doon na daw kayo magkita sa ano, sa Fortune Island. Doon na daw, doon daw magtitinda ang tatay ng isda. <laughs> Mga kamuning, anali ko nakatambay dito sa kubo ni Tatay Tatsuki. Gugulatin natin.
Luto mo, putang ina mo.
<laughs> Ah, hello. Hello, Ninang! Hi! Welcome to my vlog, Ninang! Hi, Ninang! Welcome to my vlog! <laughs> Tawa, tawa eh, tawa. Kiss na Ninang, kiss. Ah! Dali na! Yung pusa!
Hindi nangangagat yan, hindi na.
Kunin mo nga!
Hindi nangangagat.
Kunin mo nga, gawa nga ni Ineng!
Nala, nalambing yan, nalambing.
Aba naman eh.
Ay, ayan na yung pusa mo kay jeep mo.
Tanggalin mo nga!
Hindi nangangagat.
Tama, tatayan ako!
Oh, <laughs>
Nay! Aba!
Hindi nangangagat yan.
Kakalmutin na naman ako niyan!
Hindi nangangagat yan.
Pagkakakulit!
<laughs>
Ah, grabe. Ang tulin ng bangka, mga kamuning, oh. Ang tulin! Ang tulin!
Natayo sa sa
Saan ata yan eh? Sa pista ng wawa?
ay, nanonood.
Ang tulin! Eh, mga chismosa, mga tawa ni Kuya Japer. <laughs>
Hindi makakita eh.
<coughs> Ayan o. <laughs> Yan, mga kamuning. Kuya Japer, ang Kuya Kahap, tsaka Kuya Obet. Imbes doon ho, nagtatay-tay sa tapat ninyo, napunta din eh, oh. Marites! <laughs> Ang labo, ah. Ang tuli ng bangka. Ano? Ah, grabe, oh. Upang. Ang lupit. Oh, ang tulin. Wow! Aba!
Bakit ang tunog ng makina na?
Diyos ko!
Geralda.
Ang tulin!
Oh, pero nga may wawa, ayun puti oh.
Oh, y- ayun pa yung kalaban, yung puti. Yun, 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 yun. Yun, nawala kamay ko. Nasaan na? Yun, yun, yun. Ayun! Hanggang saan daw mga iniikot?
Eh, may wawa.
Ah, ayun pala. Ayun pala pinag-iikotan nila, no? Ari, oh. Yung dilaw. Ah, grabe. Pa! Ang lupit! <laughs> Dinaig pa ang motor! Training na training ngayon. Baka mamaya, di mananalo. Ay, labo. Ayan na, yung mga audience, oh, mga kuning, oh. O, diba, oh, mga nanonood din sila. Hmm. Hmm. Tulin na. Kuya Mar! Training ng training. Tapos mamaya, hindi mananalo. <laughs> Kakasakit ata na na. Oh, diba, mga kamuning? Lupit daw ng bangka na yun. Ayan, ang tatay ko, oh. Ayan, minsan lang po mag-relax ang tatay ko dito po sa mga maritisan. For the boys! <laughs> Lalakayin. Lalakayin natin ang kay Tubal. Lalakayin natin. Ha? Ha? Ang tulin! Oh! Aba ano? Ang tulin! Ano? Walang-wala mga bangka ninyo! Ano, ano, sina, anong sinasabi ninyo? Anong binatbat ninyo?
Tumigil na.
Ano, tulin. Oh.
Makarera talaga.
Oh.
At saka kita mo na sa makina, iba sumunog ang makina.
Oh. Ano, nasa na mga bangka na ninyo na binabat ninyo na matulin? <laughs> Pero tayo kay, ano, kay Kuya Tubal.
Ah, kape, kape, kape. Kaya wag mo, ano.
Kape, oh. Ah.
Ano yung sigarilyo? Katatapos mo lang magsigarilyo eh.
Tayo mo muna yan. Tayo mo muna yan.
Iyoko, ano sasabihin mo?
Ah, ayun nga.
Ay, ano nga yan?
Ayun nga.
Ay.
Malalaman lang ng mga viewers natin.
Ano nga yan?
Nahanga ka sa'yo, ang ganda mo.
Utang daw. Utang daw.
Ay, ko.
<laughs>
Ta eh.
Ito, maubos ang pira.
Hmm?
Hmm. Hmm. Kaya ikaw, ikaw nila ng ilang kilo tanigi.
Ubus talaga sa id. Nang
Hmm.
Dado.
Mamaya, bibenta, mamaya. Punta ko lang ang plastic eh. Ako yung magtitinda na.
Oh.
Ay, aba, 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 abangin niyo ako doon.
Saan?
Sa Fortune.
Kaya pa ko.
Magtitinda daw siya ng isda. Baka niya lang doon sa Fortune Island.
Oo.
Bahura?
Oo, mura. Saan ba yun?
Oh. Tingnan.
<laughs>
Sumba daw yung dahil tumumbo ka lang pa pagkaya pag pag tumunog ng meow, oh, ano na.
Ay.
Eh,
Mga, dalas, bisa natin.
alas diyes. Kaya mag-ayos talaga.
Tat tatlong putong.
Dalawa lang naman, ikaw nilagay yung pinapadami. Tama, tama naman, dalawa kahit naman naman daw eh. Ilan?
Ay, talaga, dapat talaga yun, dalawang semi na, dalawang
Ay.
Oo, la, lagi naman experiment.
malalaki. Oh.
<laughs>
Ngayon, ngayon, gagawin na yun, dalawa.
Sakit ng kamay ko eh.
Pera naman, pera naman niya ang kapalit niya. Pera kapalit.
Ngayon, ang gagawin, Jeff, dalawa lang semi, tatlong pamalalaki.
Yung malalaki.
Oo.
Ah, yun yung dalawa ang isa.
Ah.
No.
Payag hindi. Ang gusto niya, para ang ating kikitain doon, yung uh, sa kanya libre gasolina.
Oh. Oh.
Ang ating kikitain, atin na.
Ate.
Kaya uwi natin.
Sige. Ari pa pala, panlaban oh.
<laughs> May panlaban na.
Ayan oh. Iya, magmamantika ng ulo yan oh.
<laughs>
Ay, pala yung palalabas yan. Oh, ano pala? Hindi na eh. Lalampas ka eh.
Kaya, kaya ngayon, ang ating kikitain, pampista.
Pero ba, pero, pero.
Kahit, kahit, kahit na masama lasa ka, ay, nasa natural yan, dahil pista. Jeff, pero ito, babalik ng twenty.
Ano sinabi?
twenty.
Wala mo ko sinasabi.
Ay, pampista na, pang twenty misa. Okay. Para alam niya eh doon. Oh. Ay, siya daw, babalik daw sa pista. Ang uwi natin ay May, May thirteen.
Mag, mag, mag-outing na lang pala.
Okay.
Ako, kawawa naman ang pista natin. Wala tayo.
Wala walang gasto.
Huh?
Ah, wala walang gasto.
Yun na.
Sa baba nga, di maapis na kapos bukas. Ay, nang yan na.
Ang pista nga pala bukas ano?
Oh.
Tama-tama, makapamista.
Ah, mapista bukas doon.
Ha?
Mamista bukas doon.
Ano doon, videoan mo yan, oh.
Wala dyan mga...
<laughs> Ay!
Wala yan. Wala ka sa akin.
Grabe ang tulon talaga, oh.
Wala yun daw.
Oh.
Oh, wala yun daw. Dadaminin yun daw.
<laughs> Ah, dami-dami nanonood na, mga kamuning. Kasi piyesta na po.
Ang under ng makina, dekin jitski.
Disperas na po kasi ngayon sa ano, sa Wawa, mga kamuning. Bukas ay piyesta na po ng Wawa. Guys, mga kamuning, ganito po kami kasweet ng tatay ko sa personal. Nagpapakawat pa ako sa likod. <laughs> Kasi makat kasi makati yung aking likod, mga kamuning.
Ito, alis kayo mga nanay mo. Inatid ko ng plastic na ano.
<laughs> Pero may kapalit po yan, mga kamuning. <laughs> Ano kailangan mo, tay?
Gilyo, tsaka yung
Sigarilyo. Dati ko tatapos mo lang magsigarilyo eh.
babaw nga.
<laughs> Dalawa na sila, mga kamuning, oh. Dalawang dilaw na. Dalawang bangka na. Ay! Ayun.
Pumunta, pumunta ka doon, ikaw mag-vlog doon sa ano, sa Wawa para.
Naunahan na. Sa Wawa, no?
Oh, Wawa, ang sadyain natin doon.
Ah, aalis ako?
Ay, ano sa, sa hapon pa naman eh.
Ayun.
Hapon pa naman alis eh.
Mamaya pa naman ata yan matatapos eh.
Oo, mamaya mag-umpisa na yan doon.
Di natin makita, mga kamuning. Ay, namamatay. Nako, yan, nagpantay na. Ay! Ah, parehas oh. Matulin. Makita niya, mga kamuning, oh.
Ha? Baka sa may-ari niyan, no? Hindi kaya agad bigla ng gasolina, no? Lulunod na agad.
Ah. Ah, dami nanonood, oh. Dami nanonood.
Saan? Yan, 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 yan.
Yan ata kay Kapitan.
Yan na, ay kapitan yan.
Are, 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 are. Sino magayin natin na rin?
<laughs> Mambaba ka muna tayo, mambaba ka muna ng isda.
Ako naman. Dami-dami na isda.
<laughs> Mambabakaw. Mambabakaw muna tayo, mambabakaw. <laughs> Mambabakaw muna tayo ng isda. <laughs> Ang tako ko daw sa isda, mga kami, sabi hindi ko yung tubal. <coughs> Dindabo ah. Ayan ang matulin. Ayan, pandayo. O, di ba, mga kamuning? Ayan. Ayan, o. Oh. Katulin na. Biro mo, mga kamuning, bangka na galing pa po yan sa San Diego. Tapos, doon lalaban sa ano, sa Wawa. Ayan, ayan, doon.
Ayun o, yung bangkang puti na yan. Mambabakaw muna tayo dito, mambabakaw. Kaya ba ng apat yan?
Hindi.
Magaan na yan.
Ano nga, Scarlett? Hoy, pausong!
Pausang po da, pausang! Ah, grabe ang ikot oh.
Kaya ta kay Bayas?
Yan, Scarlett.
Tunay no.
Ang tulin ah. Ayan na, dumadami na po ang mag-uusong.
Ay, hindi ko nakakabili.
Ah, may bakaw na agad isa oh. <laughs>
Oh, isa, dalawa. Sabi mo mabagal ang putang ng yaw.
Ah, hindi mo kita yung dilaw ito. Pag tumakbo yung dilaw dyan.
Ay, tingnan mo ang puti.
Tingnan natin kung meron huli ako, Emer.
Wow, lalaki.
Wow, may lobster!
Hindi, ayos.
Da.
Ah, tingin daw.
Anim na piraso.
Tingin. Tingin ako, patingin. Ayan oh, mga kamuning. Oh, wow, ang dami. Eh, ah, ano yan, liliit. Oh, bili na kayo ng lobster, mga kamuning. Buhay na buhay, sariwang sariwa. Hindi pa basta-basta namamatay ang lobster.
Hindi basta-basta namamatay yan, pero pag ginawa ka ni Kamuning, patayan.
Oh, yakayabang ah.
Tunay ng puti nga rin.
Ah, may pusit oh.
Na.
Pang-ulam. Yun, na bakit nga ba nasabi ko pa, nabako tuloy. Ayun.
Ulam natin ko yung meron eh.
Yun na, kursunado mo yata eh.
Ayun. Sunado.
<laughs> Nasabi ko pa.
Tunay no. Sabihin mo bagal mo. Balik.
Kutubal ba naman? Ayun. Ulam na ng kuya Man. Nabakaw pa yung isang pusit. <laughs>
Pusit panghe. Bayado.
Labo ah. Kuya Tubal, alam mo yung tawa ni Kuya Jeff. Imbes doon nagtataytay sa tapat ng bahay. Ayun oh, nandun na, nakikipag ano, doon na nagtataytay. Dili, lokohin natin, dili. Lokohin natin. Na, uh, Kuya, Kuya Ubet, tsaka si Kuya Imar. Chismosa ang dalawa. Gusto manood ng karera. <laughs> Puntahan namin ang dalawa mga kamuning. Lolokohin namin ang Kuya Ubet. Ay, ang Kuya Tubal. Ay, ay, ay. Tatay, oh. <laughs>
Palagyan ng sapatos, oh.
Mga sapatos eh. Di ba? Kuya Tubal na, ibas na doon ano.
Dapat doon nagtatay eh, hindi dito.
Kaya nga.
Nunuod mo ngayon.
<laughs> So mga kamuning, yung isda ni Kuya Japer po, ilalako po ng tatay. <laughs> Kaugag! <laughs> Ha?
Tubal.
Gawa kang two hundred.
two hundred.
two hundred.
Sandal lang.
May isang daan. Di ba, mabait ang tatay ko? Yung barya dyan. Hmm. Tagda, asar doon eh. O, di ba, sabi ko sa tatay two hundred. Ayaw ng tatay two hundred. Gusto niya isang daan lang. <laughs>
Mua.
Sinabayan pa ng ano, maglakad ng tatay. Oo. Oh, Galbo kay galbo. <laughs> Lagyan ko yung botang paa ng tatay. Tay! Tatay Kar! Yung paa ng tatay, lalagyan kong bota. <laughs> Right, mga kamaning, ayan na ang tatay.
Tingnan mo ano nga yung linting nga doon. Sa laot.
<laughs> Bakit nalalaglag ang shirt mo?
Dilim, madilim, dilim ba ngayon, tanghali araw.
Nataw yung kagabi.
<laughs>
Oo, nataw yung kagabi. Sabi sa akin, para manalo tayo ng dalawang libo, gayahin mo ang sayaw ko. Sabi niyan. Kailang ko kahapon. Nakakayamot eh.
Timika! Timika! May ano ka dyan? May five hundred ka dyan. May five hundred ka dyan. Yung si Nanay Wena. <laughs> Sige lang po, busog pa. Nakain po Nanay Wena mga kamuning. Yan, nahingi ako ng five hundred kay Ate Mika. Ano daw yung ano sa Ate Wena, yung five hundred. Galing kay Tito Tutoy.
Thank you, Kuya Totoy. Ano ba, nakabidyo?
Ah, ah.
Thank you, Kuya Totoy at kay Kamuning.
Yan, thank you din ate. Mate po, one K.
Thank you so much po.
Ayan.
<laughs> Mulatig si Mami Miray. Thank you.
<laughs> Punta tayo kay ano, kay kay Frozen. Mga kamuning kasi meron tayo doon ibibigay ya daga. Takot ko sa daga mga kamuning. Tulog na kasi si Frozen. <clears throat> Frozen! <clears throat> Frozen! Si Zane! Nasaan? Puntahan natin si Zane na makulit. Pupuntahan natin si Zane na makulit. Tulog na! Nasaan?
Zane! Zane! Kisa ninang?
Bless ka muna.
Kes! Kisa ka!
Tawag ka na, Inang!
Ay!
Aba, bibiyakan yung Jollibee, dali.
Siya!
Jollibee! Dali!
Kisa ninang?
Jollibee! Kiss, kiss.
Bless! Saan tayo punta? Saan nga tayo punta? Saan nga na? Jollibee? Ha? Wait. <laughs> Zane, may bibigyan ninang. Hindi, may bibigyan ninang. Tutulog ka na. Pengen ninang two hundred. Ah, ah, peng, papalit. Kuha ka ng three hundred. Kaya mo, yun, yun, ayun, ayun, ayun. Ah.
Diyan ka lang. Diyan ka lang sa Ninang.
Ay mo, bilis. Ay mo, ay mo na, hindi, tatay, dili. Ay mo, thank you po. Ay mo, thank you po. Dili. Ari ko. Ay mo, thank you po. Naku, ah, ay mo, thank you po. Kiss. Kiss ano na, ay ko. Ah, sarap. Anong kiss? Ay, may tunog. Gusto ko may tunog. Yan, mumu. Kiss ano na, kiss. Yung may tunog, ha? Dili, kiss. Kiss nga muna. Kiss. Yeah. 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 At sayaw ka muna, dili, sayaw. Inakok, sabi mo kami mahal mo. Laglag ka! Pagkakakulit talaga. Baba, baba. Baba, baba, baba. Baba, baba. Wah! <laughs> Wah! <laughs> Wah! Ayan na, ayan na, mama.
Mm.
Oh.
Wow.
Ano ang sasabihin?
Thank you po.
Ano sasabihin? Ano sasabihin?
Thank you po. Sabi, thank you.
Nataltak pa eh. Akin na yan.
Ang thank you niyan, taltak.
Ayun ba yan? Eh, akin na yan. Akin na yan. Akin na yan. Akin na yan. Hindi na iyo. <laughs> Hindi ang iyo. Bad ka. Akin na yan. Akin na yan. Akin na yan. Ano, ano mo na sasabihin? Ano sabihin mo na?
Thank you.
Apa, katapang ah. Aw, aw, aw. <laughs> Nga mga kamaning.
Pagka meron pala kahit kunting nana pala, masakit siya.
Ano yun kuya? First time mo lang yan kuya. <laughs>
Hindi pa na ganyan, ako tumakbo.
Tingnan natin mga kanina yung naparte.
Okay, dito tayo kay, ano, kay, kay Kubit mga kamuning. Yan. Malapit na siyang matapos. Konti na lang. Ayun na lang siya. Oh. Yung nakapulupot na mga tansi na yan mga kamuning. Ayun na lang po siya. Konti na lang. Siguro mga ano pa yan. Mga ano, twenty. No. Mga twenty kawil pa yan. Tama ba? Wala na no. Kasi mahaba naman yung daway eh. Alright.
Limit.
Alright, mga kamuning, at hanggang
one hundred thousand.
Ah, buwan-buwan.
dito na lang muna ang aking vlog.
Buwan-buwan. Ang
Bye-bye!